This is it. Ano kayang meron dyan? Pasukin daw natin yan kung anong
Ay, walang dumadaan dito. The world of plants. World of
nga World of Plants. Pasukin natin tong World of Plants. Yan. What do you have here? May hagdan? Akyatin ba natin tong hagdan? Ha?
Dito, McDo. Paglabas natin, McDo. Ayan, naglalakad kami dito, guys.
Naghanap kami ng McDo kasi mag-ice cream kami. <laughs> Meron bang McDo dito, oh? <laughs> Para naman kabukiran itong aming napuntahan.
Wow lang, di ba?
<laughs> Na. Bisit kala ko.
Diyan ka dumaan, di ba?
Ang dami ng ating discovery. Penam. Ano ba yan? World of Plant talaga siya. Iniikot na namin to. Yan. Oh, sige. <laughs> Dito naman ako. <laughs> Yan. How is it? Anong meron dito? Hindi yon. Anong meron dito?
<laughs>
Saway.
Parang mukha siya, oh.
Saway din si Kuya eh. <laughs>
Ang ganda ng pagkakaano nito. Pagkaka-design, parang mukha ng tao. Ayan, oh, di ba? Ang ganda. What kinds of... Ito parang mushroom naman siya. Ang gagaling ng ang ganda ng pagkaka-design niya. Ito, ano rin to eh, mukha rin to eh.
Dahil first time natin dito.
Oo.
Ito ang pagong, oh.
Pagong. Ito. Yeah, ang ganda ng landscape nila at ang ganda ng pagkaka-design ng kanilang mga halaman dito. O, di ba? Napakainit nga lang po talaga, kaya yan. <laughs> Sobrang haggard. <laughs> Yan. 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 Ang ganda. Ganda, ganda. Ganda-ganda ng pagkaka-design nila ng mga halaman. Yan. Ano naman kamukha yan? Ano mang animals yan? Hindi ko rin alam. O, ayan. Puntahan at lapitan natin. Ito yung World of Plants. Napakaganda. Napaka-talented talaga ng mga Pilipino. Napaka-talented ng mga Pilipino. Ng mga Pilipino, ng mga tao pala. Hindi kasi different of people is here. That's why I don't know. Yan. O, andito pa rin kami sa Marina. O, di ba? That's it's all. Everything. Hindi ko alam kung anong klase ng ano yan, ng animals day. <laughs> Ayan. Nasa Wave of Life naman tayo. Ayan. <laughs>
Ito, may fruits of flower.
Yan. Uy, sarap ng hangin. That is over.
Meron pa rin pala dito, guys, oh. No, dito tayo tumambay. Now we know. Ito yung bahay nila.
Nakapamayungan ako. Bakit ba? I'm yes. I'm see. Ayan.
Baba dito sa pinanggalingan natin.
Anong klaseng halaman to? What this?
What kinds of plant or tree this one? You know, someone is comment down below if you know it.
Ayan, ayan.
<laughs> Yeah.
Kaya,
Some kinds of trees. Yan ang bunga niya.
may fruits of life na itong place na to.
Yeah, that's why.
Ano to? Anong klaseng fruits siya?
Comment down below, please. <laughs> The flower. Yan. That is the flower one. Then the tree, the...
Bahala ka, basta ako diretso. <laughs>
I need reels from there. Ay, poke. Yan. Ha? Yan yung flowers niya. Yan yung flowers niya. Tapos, ang bunga naman niya, ayan. Oh. Sino ang nakakaalam kung anong klase ng fruits or puno yan? Yan. That's it. Yan. Kung alam nyo kung ano, just comment down below, then we know also. Yan. But I will try to research what kinds of trees this one. Yan. Okay. Bye-bye for now and see you all. All around. Bye-bye for now and God bless everyone. But don't forget to like and subscribe and follow. Yan. To my channel. Goodbye and God bless everyone. See you all around. Thanks to every support you give to my channel. Bye-bye. See you.